Madalas, habang naglalakad-lakad sa campus na to dati, naiisip ko, kailan kaya matutupad ang mga pangarap ko? Kailan kaya ako magtatagumpay? Kapag ba yumaman na ako? Kapag ba malayo na ang aking narating? Kapag ba nabigyan ko na ng karangalan ng pamilya ko? Kapag ba napatunayan ko sa aking sarili na tama ang landas na tinatahak ko? O kapag ba nabigyan ko na ng pag-asa ang aking pamilya at naturuan ko silang mangarap muli? Pero ano bang kakayanan ko? Alam kong hindi ako ang pinakamalakas sa lahat. Alam kong hindi ko kayang harapin ang mundo ng mag-isa. Alam kong hindi madali ang lahat. Minsan, nadadala rin ako ng agos. Nadadapa. Nasasaktan. Umiiyak. Pero kahit kailan, hindi ako sumusuko. Titigil, magpapalakas. Ngunit susubok muli. Magpapatuloy. Tatanggapin ang bawat pagkakataon. Haharapin ang bawat hamon. Babangon sa pagkakadapa. Huhugot ng lakas mula sa pangarap ko para sa akin at sa aking pamilya. Sa mga suporta at pagpapahalaga na nakukuha ko mula sa iba, sa aking mga pangarap, sa pagmamahal at pagtanggap sa aking sarili, sa aking tunay na kakayahan, sa mga angking talento at sa tunay na kwento ng aking buhay. Walang kasiguraduhan kung ang lahat ng pagpapagod ay may patutunguhan sa dulo. Kaya naniniwala ako na ang daan tungo sa tagumpay ay hindi lang isang paglalakbay, kundi isang laban, isang matinding sukatan ng sipag at tiyaga na ang puhunan ay tapang at tiwala sa sarili, na ang pundasyon ay diskarte, tibay ng loob at walang humpay na pag-asa. At ang resulta ay hindi isang engrandeng katapusan, kundi isang daluyong ng mga bagong karanasan at simulain. Ang tagumpay ay di nasusukat sa kung ano ang nakikita ng iba. Ito ay nakikita sa bawat pagsubok, bawat pagkakamali, at bawat pagkakadapa na buong tapang mong hinaharap ng mag-isa.
Para sa kanila at para sa mga bagong hamong paparating.